<clears throat> Kaibigan, may papa, may kwento ko biglang naalala sa inyo. Uh, hindi ko palalampasin ang pagkakataon to dahil ang memorya ko, alam niyo naman na nawawala, bumabalik ang mga ibang alaala. Pero may, may gusto kong iba, ikwento sa inyo uh, tungkol sa baka at sa kambing. Dali, tara. May uh, alaga akong kambing noon. Nagpastol ako noon tuwing umaga, nilalabas ko. At um, tinali ko siya sa isang bakanting lote. Maraming bakanting lote yun dahil bagong subdivision kung saan kami nakatira. At um, pumunta kami ng Maynila. Lumuwas kami, pumunta kami ng Maynila. At uh, nabalitaan ko na yung uh, kambing na tinali ko, lalaki yon kaya malaki ang sungay, nagpaikot-ikot sa nagpapastol sa nakatali rin na baka. Sa pagpaikot-ikot niya, yung tali ng kambing ko ay unti-unting pumulupot sa mga paa ng baka ng hindi ko pag-aari ang baka na yon, pero kilala ko ang may-ari nun. Isang matanda na, <laughs> na kinakatakutan sa lugar na yun dahil malaki ang kanyang lupain. At uh, yung lupain na niya yun ay hinahayaan niyang manirahan ng mga iba't ibang mga tao na ang tawag namin ay manggahan sa lugar na yon. Kaya malaki ang, malaki ang utang na loob ng mga tao na yon sa matanda na yon na napag-ari ng malaking lupa na hindi niya binebenta sa developer ng subdivision kung saan kami nakatira. Kaya hindi ma, kaya nagsasama ang lupa niya at yung mga homeowners sa lugar na yon. Ngayon, balik tayo. Habang paikot-ikot ang kambing ko sa baka, pahigpit ng pahigpit ang lubid na na pumupulupot sa sa baka na nanginginain din. Hanggang, ang ikwento sa akin dahil nasa Maynila ako nung panahon na yon, hanggang sa lumapit ang lumapit ang kambing at tuluyan na hindi na makalakad ang baka at natumba ang baka sa aking kambing. I hope na nalalarawan ninyo ng nakakatulong na yung kwento ko na may larawan ng gusto kong uh, ikwento sa inyo. Nang bumagsak ang baka sa kambing ko, uh, ang baka ko ay namatay, ang kambing ko ay namatay. Pero bago siya namatay daw, ay uh, yung dalawa niya malalaki sungay tumama sa baka at ito ang uh, ikinapilay, ikana, ikibinao, bumao sa tagiliran sa bandang uh, hita ng baka. Ngayon kaibigan, doon ko nalaman na Kailangan kapag injured na ang baka, wala na rin itong silbi, ano man ang edad nito, at uh, hindi ito magamot, wala na itong silbi sa mga, sa mga nagpapastol, sa mga may-ari nito. Kailangan na rin katayin yung baka. So nangyari, kinatay na yung aming kambing, kinatay rin yung baka. Um, hindi ko alam kung sino may kasalanan hanggang ngayon. Wala akong nakitang baka nung panahon na yon, kaya siguro nung inilabas nila at pinastol yung baka, ay um, nagka, nagkatanggal, nagka, napulupot yung mahaba, pareho mahaba ang tali nila, mga lubid. Kaya hindi ko alam kung sinong talaga may kasalanan. Hanggang ngayon palaisipan ko. Pero ang naalala ko noon ay um, sinabihan ako ng aking mga magulang, pero hindi ako nag, hindi nila ako pinarusahan. At yung matanda na may-ari ng mga baka ay uh, isang kaibigan ni papa namin at ni inay. Kaya wala akong nakitang malaking problema noon. Uh, pero eh, <laughs> kwento yun sa aming lugar ng napakatagal na panahon. Kaya every time makita ko itong mga baka at kambing, not every time kasi bigla ko naalala, kaya bigla kong sabi ko sa inyo, gusto kong ibahagi yung kwentong yon dahil uh, katulad ng maraming bagay, yung mga bagay na naalala niyo lang kapag uh, nasa isang punto kayo ng lugar, uh, napapanahon, di ba? Pumunta nga pala ako sa sa Maynila noon dahil uh, ang aking um, pinsan, ang aking tiyo hindi nakatira doon. At um, inaasikaso ko yung uh, papeles namin para mag-ibang bansa. Panahon na hindi ko alam na ilang uh, sandali na lang, ilang buwan, ilang taon na magbabago na ang aking buhay sa, sa malaking paraan na mga kinagisnan ko sa Pilipinas na pang-araw-araw na buhay, kinaibigan ko, pamilya at kaibigan, at mga bagay kung saan ka lumaki ay biglang uh, mawawala sa iyo at di mo na makikita ng napakatagal. At mapapalitan ng isang uh, bagong uh, bagong lugar kung saan uh, mamumulat ka sa ibang kultura talaga at uh, mag, maghuhugis at uh, masusubok yung karakter mo. Siguro gusto ko ibahagi sa inyo ang ilan yon sa, sa tamang panahon. Kaya ngayon, ang kwento ko sa kambing at sa baka. Kaya every time na makita ko yung mga kambing, may mga um, may mga sungay. Imagine nyo, yun ang bumaon, mas mahaba pa dyan sa hita, sa tagiliran ng baka. Kaibigan, hanggang dito na lang, hanggang sa muli. Padayon.